Earth signs, tignan po natin kung ano ang mensahe sa'yo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo. And palike na din po ng ating video. At sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, lucky stones and amulet, makikita nyo po yung link sa description box below. Tignan na po natin ano ang mensahe para sa'yo. Spirit Guide, mensahe po natin. Earth signs. Meron tayo ditong Earthed, learning how to be human in the world but not of it. Ayan. So, pwedeng you stay grounded. Ayan. Parang nagre-relax yung iba sa inyo. Medyo may nakaka-tense na energy para sa inyo ngayong araw na ito. So, you try to relax. You try to be cool. Parang hindi nyo masyadong sineseryoso yung mga nangyari. Kasi pag sineryoso ninyo, nako, yung emosyon nyo talaga yung mananaig dito. Earth signs. Kaya parang as much as possible, pinipigilan mo na mag-react ng mag-react sa mga bagay or sa mga simpleng bagay na nangyayari. Ito, parang pinag-iisipan mo muna ba kung ano ba yung gagawin mo, ano yung magiging step, yung sasabihin mo dun sa isang bagay na yun. Tignan natin ano pa ang mensahe para sa'yo. Spirit Guide, mensahe pa natin. Pause. Ayun nga, ang ginagawa mo talaga dito. Diba? Kung before, Earth signs, ikaw yung tipo ng tao na pag may isang nangyari lang, ay, ayan ka kaagad, nakasugod ka kaagad. Ngayon, hindi. Inaalam mo muna yung isang bagay. Inaalam mo muna ano ba talaga yung nangyari bago ka mag-react. So, di ka na padalos-dalos dito ngayong araw. Nagmamatured ka na rin kasi. Yan. Diba? Lumalawak na din yung kaalaman mo. You expand your understanding sa mga bagay-bagay na hindi lahat ng bagay dapat reactan mo, hindi lahat ng bagay dapat may opinion ka. Meron tayo ditong creation. So, mas pinagtutuunan mo ng pansin yung stability mo, yung ano ba yung pwede mong gawin, mas maging productive. So, marami din sa inyo dito is awakened na kayo. Kaya din mas malawak na yung inyong pangunawa. Meron tayo ditong clouds. Meron naman dito parang pabago-bago ng sinasabi sa'yo. Parang alam mo yung credibility ng isang taong to is hindi ka na naniniwala. Wala na siyang credibility pagdating sa'yo. So, pwede na siya yung sinasabihan mo dito na maghinay-hinay muna. Okay na, wag ka munang kausapin kasi you are busy. Ay, syempre, hindi ganun yung ano, hindi ganun yung way ng pagsasabi mo, pero yun yung pinaparating mo sa taong to. Kasi hindi mo alam kung ano ba, okay? Kung ano ba yung nasa isipan niya, ano ba yung gusto niyang mangyari.
So, parang lagi kang second guessing sa taong to. Ayan. Tignan natin. Or pwedeng kayo nga ito, yung iba sa inyo. Earth signs, naging kayo yan eh. Yung pabago-bago kayo ng isip. Ngayon, okay kayo. Pag may nagtanong sa inyo, mamaya hindi na. So, pwedeng kayo yan. Kaya, you are learning to pause. You are learning na wag mo nang sumagot agad-agad. Tignan natin kung ano ang mensahe para sa'yo. Spirit guide, mensahe pa po natin. Ace of Swords. Meron tayo ditong Two of Pentacles. So, may offer sa'yo dito. May breakthrough na parating pagdating sa trabaho. May good news. Yung iba naman po sa inyo kasi ito ay pinagtuunan nyo talaga ng pansin. Binigyan ninyo ng atensyon. Kaya you expect naman din something na mangyari pagdating dito sa iyong career. Ayun, kaya naman pala marami kayong hindi kinausap dito. For some of you sa loob ng 6 months, parang meron kayong mga iniwasan talaga dito, earth signs na alam ninyo na hindi makakabuti sa inyo. Na tao ha. Or nagawain. Talagang nag-focus kayo dito pagdating sa career ninyo. Kaya naman you expect talaga something na madedevelop dito, something na makukuha mo. Ten of Pentacles. At mukhang makukuha mo naman talaga yan. Meron dito, pwedeng regarding to sa isang decision, kung magre-resign na ba kayo. Ayan, meron din naman po dito, pwedeng meron kayong nilalaban dito na amount of money na hindi ninyo nakuha before na ngayon makukuha nyo na. So kung may delays dito pagdating sa trabaho, all you need to do is to communicate. Makipag-communicate po kayo dito. Okay, kasi sino ba yung magbibigay ng sweldo ninyo, ng salary ninyo? Eh, di ba yung mga boss po ninyo? Kaya makipag-usap po kayo sa kanila. Huwag niyo sabihin sa ibang tao, kasi yung iba dyan matutuwa pa na wala kayong salary, na delay yung salary ninyo. Diba? Hindi naman lahat talaga ng nakangiti sa atin ay concerned sa atin. We have Knight of Cups. Meron tayo ditong Temperance. At meron tayo ditong The Hanged Man. Ayan. So, ang dami nyo nang sinacrifice pagdating dito sa inyong negosyo. Marami pa kayong isa-sacrifice, your time, your effort. Pero alam mo, earth signs, sulit na sulit yan. Kaya wag kayong, baka ito yun, no? Kayo yung nagdadalawang isip, ano ba, tutuloy ko pa kaya tong negosyo ko? Kasi hindi naman ganun kalakihan yung sweldo, ay yung kinikita ko, ganito, ganyan, pwede ko yung kitain pag nagtrabaho ako. Ganun talaga, patience, perseverance, consistency pagdating sa negosyo. Hindi pwede na gusto mo, ito pa lang yung ginagawa mo, pero sobrang dami mo ng kinikita, sobrang advance mo na.
It will take time din para mabuo ninyo yung ma-build or ma-rebuild ninyo yung inyong pangalan dito sa industriya na pinili po ninyo. Yan. Diba? Always be positive. Ano ba yung mai-offer ninyo sa tao ngayon? Ano ba yung mai-offer ninyo sa inyong mga kliyente? Mayroon. Pero alam nyo ba kung ano yon? Diba? Good service. Ano pa? Quality products. Yun po yung pwede ninyong mai-offer sa inyong mga kliyente. So, di ba nga, parang ito din eh, yun eh, yung pause tsaka yung the hangman. So, pause for a while. Pag-isipan ninyo, ano ba yung mai-offer ninyo? Ano ba yung pwede ninyong gawin para mas tumaas yung sales ninyo pagdating sa inyong negosyo? And have patience pagdating sa inyong piniling industriya. Tignan natin, pagdating sa money, we have naman Seven of Pentacles. So, hindi nga ganun kabilis. Earth signs talaga yung usad ng pera nyo. Kaya din siguro nagbabago-bago kayo ng isip dito kasi nga hindi nyo kaagad nakikita ng progress. You give a lot of efforts pero wala pa rin. So may mga hinihintay kayo dito. Could be investments yan. Meron kayo ditong hinihintay na mag-grow. Meron kayong hinihintay po dito na ibigay sa inyo. Ayan, baka may nangangako sa inyo dito na magbabayad na or something pero wala pa rin. Tignan natin ano pa po ang mensahe para sa iyo. Pagdating sa love life, we have Five of Cups. May nagsisisi dito. May nagsisisi dito, earth signs na pinakawalan ka. Judgment. Meron dito na nagsisisi na parang lumayo siya. I mean, lumayo in a sense na pwedeng ginost ka, pero meron dito yung parang lumayo, nagtrabaho sa ibang lugar, sa ibang bansa. Meron dito nagsisisi na ganun. Eight of Rods. So, siguro, all you have to do is to communicate. Communicate with this person kung hindi naman kayo nakablock sa isa't isa. Or ito nga, parang yung decision kasi is not mutual pagdating sa pagtatrabaho na to sa malayo. So, ayun, pwedeng hindi kayo nagkakausap ngayon. I mean, may tampuhan, ganyan po. Kasi nga, yung decision, hindi parehas. Love life, spirit guide, love life po ni Earth Signs. Kamusta po? We have love call, o diba? Kailangan nyo lang talaga is mag-usap. Huwag nyong hahayaan na lumipas yung 2 araw. Minsan nga isang araw lang, diba? Sige, sabihin na natin, give time, give break naman sa isa't isa. Pero 2 days, kunwari 2 days, hindi kayo nag-uusap. Kailangan meron. Mask. Ayan. So, meron dito, pag tumatawag sa'yo, gusto niyang magkwento sa'yo. Gusto niyang sabihin kung ano ba talaga yung nararamdaman niya, ano yung nangyari, pero hindi niya kinikwento lahat. Sabihin natin, yung mga, it's either yung mga magagandang bagay, hindi niya Hindi niya kinikwento o yung mga pangit na bagay yung hindi niya kinikwento. Kung pangit, puro pangit yung kinikwento sa'yo dito ng person mo, it's either gusto niya lang talagang mailabas yung mga nararamdaman niya. Meron naman dito, kung alam niya na pag ganyan yung mga pinag-uusapan ninyo, negative, alam niya na naiinis ka. So, pwedeng ayaw ka niya talagang kausapin. Gusto niyang matapos ka agad yung pinag-uusapan ninyo. Kaya, kung ano-ano yung sinasabi niya na magbibigay ng disappointments or maa-upset ka. Yan. So, piliin nyo lang din talaga yung mga pinag-uusapan ninyo. Kasi 'di ba may mga bagay na alam niya na makakasira sa mood mo, earth signs, pero sinasabi pa rin niya. Ayun, parang ayaw kanya bigyan ng pahinga. <laughs> Tignan natin. Ano pa po? Ayan. Yan lang pala yung mensahe para sa inyo. Punta na po tayo sa ating free reading. So, pasensya na po kayo kung hindi po lahat kayo ay masasagot ko. Sobrang dami nyo po at nag-iisa lamang ako. Pero mauulit pa naman to. Pero hindi ko lang alam kung kailan. Kasi sa September 4, yun po yung last day natin for our free reading. Ayan. So, sunod lang po kayo sa ating instructions. Yung instructions, makikita nyo po yun sa comment section. Nakapin na po yun. Babasahin at iintindihin nyo na lang po para masunod nyo po yung format natin. So, tingnan natin. Okay. Kanino bang tanong ito? Tingnan natin kung sino po ang aking masasagot. So, this is for Roxanne Casona. September 5, 1988. Magiging successful ba ako sa new business ko? Magiging successful ka ba, Roxanne? Or, okay, we have Nine of Swords. Knight of Swords. Meron tayong King of Pentacles. Yes. Pero na, ano ka dito, natatakot ka or need mo talaga tong pagpuyatan. What I mean is effort. Give effort, give time pagdating dito sa iyong business. Mabilis na nga lang, oh. Mabilis yung energy mo dito sa pag-angat ng business mo, sa pag-grow ng business mo. Magiging successful yan basta you have goals. And hindi lang you have goals, but talagang bigyan mo yan ng time, ng effort. Kasi, di ba, ang business hindi naman yan mabilisan. O kung mabilis man niyang mag-grow, ano yung gagawin mo para ma-maintain yan? So, pag-aralan mo din yung business mo. Hindi lang yung business mo, pag-aralan mo yung mga galaw din ng mga competitors mo or ng mga kagaya mo na same kayo ng business. Tignan mo din yung strategy nila. Ayun. So, oh, hindi lang yung sarili mo yung pag-aralan mo, pati yung galaw din nila. Ayan. So, yes, magiging successful to. Sabi ko nga, paano mo yan i-maintain? Yun yung pag-aralan mo po. So, ayan lang po. Punta na tayo sa ating second question. This is for Dulce Simbilio.
September 8, 1981, may opportunity po ba na darating sa akin sa current job ko kasi po matagal na ako sa work ko or kailangan ko na maghanap ng ibang work? Tignan natin kung may darating ba na opportunity, ibang opportunity or opportunity dyan sa work mo. Ace of Pentacles, meron. Okay. Okay, hindi. Tignan natin. Kuha pa tayo ng isa pa. Nine of Wands. Okay, so parang mas mag-grow ka kapag umalis ka. Pag magstay ka kasi dyan, ano lang, kung ano lang yung position mo ngayon, doon pa rin. So, make a decision now. Yun yung sinasabi sa'yo. Pero maging prepared ka sa mga iba mo pang kakaharapin. Diba? After mong maghanap, after mong mag-resign dyan, after mong maghanap ng trabaho, be patient. Ayan din naman yung sinasabi sa'yo. So, make a decision now. Ayan. Kasi kung di mo nakikita nag-grow ka dyan, why stay, diba? Ba't magstay ka pa? Pwede ka namang maghanap ng ibang trabaho. Basta, kailangan lang prepared ka. Hindi pwede na, ay, okay, resign na ako. Hindi pwede. Kailangan meron kayong plano. Pinagplanuhan dapat. Kasi paano kung 3 months kang walang trabaho after mo mag-resign dyan? Diba? Dapat tinitingnan din natin yung pros and cons ng mga gagawin natin. Diba? Ready ka ba? 3 months or 6 months? Wala kang work? Meron ka bang pantutustos sa sarili mo? Pag wala, yun muna yung pag-ipunan mo dito sa trabaho mo. At pag meron ka na, ayun, tsaka ka mag-resign. <laughs> So, ayan po ang mensahe. Ayan po ang sagot. Decision mo pa rin to after all. Ayan lang po. Maraming maraming salamat. At sana po napanood ito ng mga nagtanong kasi meron akong nakikita, same questions pa rin yung tinatanong nila kasi hindi nila tinatapos yung video natin. Hindi nila nakikita na sila yung nasagot ko. Sayang lang kasi 'di ba? Oo, kayo yung napili ko tas hindi nyo naman nakita. Sayang, 'di ba? Daay-daing nagtatanong. Kaya tapusin nyo yung video natin. <laughs> Ayan lang po. Maraming maraming salamat. Bye-bye.